Wala raw bisa. Kasi hindi sinumpaan. Madali naman sumpaan. Pero ang importante, nagsalaysay na siya, nagsabi na siya kung sino-sino ang sa malakihang nakawan na ito. Madaling sumpaan. At nagtutugma yung kanilang mga salita. Huwag po kayong maniniwala na walang isa ang sasabihin ni Zaldy Co dahil hindi sinumpaan, dahil wala dito kahit saan saan lupalop nandun. Nagsalaysay na po siya at saan lupalop niya naman kukunin yung mga data na nilahad niya sa atin kung hindi yun ang katotohanan. Meron pa siya documents na pinakita. Siguro nineteen or twenty pages yung kanyang, yung kanyang attachment na pinakita. Ito, mag-alala, darating at darating ang araw, maglalahad pa po kami sa inyo ng mga susunod na mga testigo na magsasabi, magsisiwalat ng katotohanan sapagkat ang gusto natin, ang kinabukasan ng ating mga anak, ng ating mga apo. Kaya tayo po manatiling gising, manatiling pukaw ang damdamin, huwag po tayong mawawala ng pag-asa, huwag tayong susuko. Tuloy-tuloy lamang po ang laban para sa pananagutan. Magandang gabi po!
Maraming maraming salamat, syempre.
Retired General Virgilio Garcia. Ngayon naman, mga kaibigan,
Thank you, thank you, sir. Tawagin naman natin syempre ang susunod na magsasalita. Syempre, ang ating U P M founder, Retired General Romeo
Popi.
General, halika na ulit. Alam mo, mahal namin tong si General, no? Di ba, General?
Mga kababayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? At patuloy na sundalo ng bayan. Tapos na kayo kung magserbisyo sa bayan, sa ating militar. Pero alam naman natin na ang ating bayan ay lumuluha at nagdurusa. Narito tayo ngayon para ipahayag ang dapat natin pahayag sa mga, mga taong namumuno sa atin. Ang United People's Initiative po ay binuo natin dahil sa mga Nangyayari sa bayan na katulad dito. Ang United People's Initiative ay nagsusulong ng mga adhikain para sa kabutihan ng ating bayan. Merong mga nagsasabi sa akin na ako po daw ay nagbuo nito dahil ito ay may political na intensyon. Ang United People's Initiative po ay isang movement, isang kilusan na non-partisan, non-political, non-violent, at sumusunod sa ating batas. Kinasuhan po ako na sa akin ni General Garcia dahil sa paglalahad ko ng mga katotohanan. Wala po sa akin yun. Handa ko ako makasuhan, handa ko akong makulong, handa rin akong patayin. Inialay ko ang buhay ko sa ating bayan. Sinasabi nila, ako daw po ay Duterte. Ginagawa po natin itong mga protesta rito dahil gusto natin umupo ang pre- presidente, si Vice President Duterte. Totoo po, tumulong po ako sa kampanya ni President Duterte noong twenty fifteen. Kasama po akong bumuo ng alyansang AlDub, Alyansang Duterte, Bongbong. Hindi ho Alyansang Duterte Cayetano, Alyansang Duterte Bongbong Marcos noong twenty sixteen election. Noong twenty twenty-two election, ito ang nakaraang election sa presidente.
Karating ko lang din.
Mga kaibigan ko po, mga sibilyan, mga military, mga volunteers po, binuo namin ang B B M two point zero sa kanyang kampanya.
Karating ko lang din.
Agosto pa lang po ng twenty fifteen, nag-umpisa na kami mag-organisa. Nagkaroon ng mga programa B B M two point zero para sa ka-, kampanya ni B B M sa twenty twenty-six at twenty twenty-two. Wala pa si, wala pa siyang katanggihan noon. Noong nag-decide si Bib, si Inday Sara na makitambal, makipagtambal sa kanya, ang aming grupo, tinawag namin B B M Sara two point zero. Kaya sinasabi lang Duterte ko, hindi ho. Ang ginagawa natin ho dito, wala ho kasamang politika. Ganyan ho ang U P I. Pinatunayan po namin ito ng maraming beses. Katunayan po, minsan lang po kami nagkita ni V P Sara noong kampanya ni President ni Mayor Rodrigo Duterte noong twenty fifteen. Hindi ho kami nag-uusap, hindi na ho kami nagkita. Machicheck nila yan sa technology ngayon. Kaya itong ginagawa ng U P I, hindi po ito, advocacy po ito. Kasi nakikita natin, nararamdaman natin na nagdurusa at tumatangis ang ating bayan. Nanghihingi sa atin ng saklolo at kalinga. Samantalang marami sa atin ng lugmok sa kahirapan. Maraming walang makain, nagugutom. Maraming nangangamatay, nalulunod sa baha, nasisira ang mga pananim, nawawalan ng hanap buhay. Itong mga perang, pera ng pambayan, ginagamit natin na sana yung mga pera na yun ay para sa kabutihan ng mamamayan, lalo na lalo na sa ating mga mahihirap na kababayan. Ngayon, nung una, nung uh, September twenty-one, nagkaroon ho kami ng rally dito sa Gate four sa Aguinaldo. Ipinagbabawal po namin ho ang Marcos resign sa mga nananalita. Meron ho mga grupo na umalis. Meron ho mga speakers natin na umalis. Ayaw po namin kayo. Napatunayan natin na hindi lang yung mga congressman ang involved sa malaking, matinding korupsyon na ito.
Salamat, Ma'am Marlene.
Napatunayan natin na ang Pangulo mismo ay involved dito. Yung twenty twenty-five National Expenditure Program, nag-submit siya ng pondo sa Kongreso ayon sa batas. Yung A F P Modernization Program pa lang, fifty billion ang kanyang uh, President's Budget na tinatawag doon sa N E F o National Expenditure Program. Pagdating sa Kongreso, ginanyang-ganyan, pinatay-katay yung kanyang budget. Binawasan ng fifteen billion ang A F P Modernization Program. Saan nila inilagay yun? Inilagay nila doon sa kanilang mga pork barrel. Sinasabi ng Supreme nagawa rin po nila. Yung ating mga sundalo, pulis, na teacher, kasama doon sa programa ng budget ang Pension and Gratuity Fund. Yung mga mag-retire o yung mga may mga dapat tanggapin ng mga tawag dito, yung mga leave, accumulation leave, doon lang kukunin ang budget na yun. Fund. Nagsubmit ang Pangulo ng two hundred thirty-two billion noong twenty twenty-five. Anong ginawa sa Kongreso? Binawasan ng ninety-two billion. Binawasan ng ninety-two billion. Ano mangyayari pagka binawasan mo yung mga pension and gratuity fund? Marami dyan yung dapat na tatanggap sa taon na yon. Wala sila matatanggap. Dahil walang pondo. Ipoprogram schedule pa yan. Kaya itong mga uh, insertions na tinatawag, insertions, lalo, lalo na, Tinaas ang kanilang uh, subsistence allowance ng dalawang daan. Dalawang daan increase. Saan galing yun? Po dapat yun. Doon din sa P G F. Fund. Parang binigyan ng bakit hindi dapat managot ang presidente? Dapat managot ang presidente. Bakit? Yung ginawa nilang mga kongreso, kongreso, punta sa BICAM, in-approve yung mga magulo yun, hindi dapat niya in-approvean yun, yung budget na yun. In-approvean niya. Ibig sabihin, kasama siya doon, moral responsibility. Ngayon, galit na galit yung mga mamamayan. Yung mga mga dyan, nagtsatsaga sa barya-barya.
Ma'am Marlene, Ma'am Marlene, maraming salamat po, maraming salamat.
Marami pa pa kayo sa mga sa mga kanilang mga pamilya.
Mega love shoutout sa lahat. Like and share naman, like and share ating live. Ayan.
Pero nangyari, ninakaw ang mga pera, pati mga pamilya nila, pinangangalandakan pa ang pagnanakaw nila.
Grabe, ang grabe ang daming tao mga kaibigan, mga bayan. Daming tao, ang daming tao.
Hindi lamang milyon, hindi lamang bilyon, trilyon na to. Hindi pa po ba tayo na matatama, ma magagalit sa ganun nangyari sa ating bayan? Mahal pa natin talaga ang ating bayan kung ganito nangyayari sa atin. Kailangan ito, ayun, hindi na natin nangyayari sa ating bayan, kundi ang ating poot at galit sa mga ganitong mga mantarambong. Mga taong pinagkatiwalaan natin, pero ang halip na tayo tulungan, pati para sa atin. Ginawa nilang palamikasan ang kaban ng bayan para sa kanilang pamilya, para sa kanilang sarili. Kaya mga kababayan, panahon na. Ang sabi ng ating Pangulong Marcos, sabi niya, kung hindi ako Pangulo, sasama daw siya sa mga protest rally na ganito. Okay? Narinig niyo ba yun?
Salamat, Ma'am Marlene, salamat.
Ano gusto niyo gawin? Papuntahin natin siya dito o para mag sumama sa atin na protesta? O mag-resign muna siya para makasama siya, para hindi siya presidente, makasama sa atin. Kasi sabi niya, kung hindi siya presidente, sasama siya sa atin sa protesta. Okay. Ngayon, Tayo lahat ay ginagarantiyan ng ating konstitusyon na ipahayag ang ating grievances, ang ating hinanakit sa gobyerno. Ginagarantiyan ng kasuhan, pati yung Marcos Society, bawal na raw po, kakasuhan na raw po, pananakot, hindi na sumama dito para sa protesta namin ito. Alam, alam natin, yung ordinaryong Pilipino, ang galit at buot. Kaya tayo ay mamungan ang katotohanan, panang panagutin lahat ng mga taksil, ng tarambong at naglapastangan sa ating bayan at ibalik ang katapatan at moralidad sa ating bayan. Mabuhay kayong mga Pilipino! Mabuhay tayong mga Pilipino! Mabuhay ang Pilipinas! Magandang gabi lahat sa inyo.
Maraming
Yes. General Poquiz, marami, marami pong salamat. Pero mga kaibigan, siya lang ang lalaban para sa ating kinabukasan.
totoo yan.
Tayong lahat bilang sambayanan.
Like and share mga kaibigan. Bye.
Ay humihingi na ibalik ang
Oo.
wala. Yan yun.
Kaya nga, naku, itaas nga natin ang dalawang kamay natin. Sigawan at isigawan, Pilipino! Ngayon, meron naman tayong ulit sa speaker.
Siyempre, tawagin naman natin ang susunod na magsasalita para sa inyong lahat.
Hello? Nakakatakot to.
Nakakatakot si Boss Dado.
Pag-hello niyo pala, nakakatakot na. Parang nakasama na rin ito.
Hello, ate, ay, kuya.
Kuya, hello.
Si Boss Dado.
Magandang gabi, mga kababayan ko. Bawal daw isigaw ang Marcos resign ngayon? Bawal ba? Ano ang bawal isigaw? Bawal nga isigaw, sinigaw na eh. Kayo talaga, oh. Pero, mga bossing, Ang purpose kung bakit tayo nandito is para manawagan sa mga nasa gobyerno na ayusin ang kanilang pamamahala, ayusin ang kanilang panunungkulan, at itigil na ang pagnanakaw sa bayang Pilipinas.
So yun lang guys, mega love shoutout sa lahat mga kaibigan, mga bayan. Ito yung kaganapan dito sa EDSA.
Ang punot dulo ng problema ng bayang Pilipinas ay ang pagnanakaw.
Grabe, ang daming tao. Hanggang sa dulo to, hanggang sa dulo to mga kaibigan, mga bayan.
Sino ba ang sa tingin ninyo mga nagnanakaw sa bayang Pilipinas?
Hanggang sa dulo.
Grabe naman! Si Kuya, makasagot kagad eh.
Ayan. Grabe, hanggang sa dulo pala to mga kaibigan, mga bayan. Ang dami.
Bakit si B B M?
Ayan o.
Ah, tinuro ni Zaldy Co. Hindi, kasi tayo naniniwala, mga bossing, na walang budget na maipapasa kung walang pirma ng Pangulo.
Marami pa pala dito sa dulo mga kaibigan, mga bayan. Ayan o.
Kaya napakahirap intindihin na hindi sila damay dito sa sinasabi. Kasi ultimong gobyerno umaamin na may pagnanakaw sa budget. Tama ba?
Kung, kung anong dami pala doon sa kabila, marami pa rin pala dito.
Umamin sila, di ba?
Ayan o.
Umamin sila na may pagnanakaw. Kaya lang, ayaw nilang aminin kung sino yung nagnakaw.
Dito rin pala yung mga media mga kaibigan, mga bayan.
Yun ang problema natin talaga.
Ito, ang dami mga media dito. Ayan o.
Pero alam naman natin na itong mga nagnanakaw sa gobyerno, yun yung mga ibinoto natin.
Dami mga media pala dito.
Balikan natin yung mga nakaraan, twenty twenty-two, ang mga ipinangako niya sa atin.
Hanggang sa dulo pala, ang dami palang tao. Ayan o.
Bakit natin o bakit ninyo ibinoto si Pangulong Bongbong Marcos? Ako kasi, dahil kayo, hindi daw eh. Hindi daw eh. Dahil sa twenty twenty, ano ba mga ipinangako ni Presidente sa atin? Yun na lang ang balikan natin. Ha? Ang pinangako unang-una ni Pangulong Marcos sa atin, itutuloy niya ang lahat ng mga programa ni Pangulong Duterte.
Te! Te! Ate Perly! Ate Perly!
Tama?
Perly!
Tutuloy niya daw lahat.
Ate Perly!
Oo, pero unang-unang ginawa ng ating Presidente, Executive Order zero one, binuwag niya
Ate Perly! Ate Perly!
P A C C, Presidential Anti-Crime Commission. Yung Presidential Anti-Crime Commission, binuo yun ni Pangulong Duterte specific para targetin lahat ng mga pagnanakaw sa Pilipinas ng mga taga-gobyerno.
Ay! <laughs> Ay! Ayun, salamat. May tubig kayo? Anong tubig?
Anong sabi niya? Eh, may ombudsman naman eh. May C O A naman eh. Diba? Yun ang mga sinabi niya eh. Tinanggal niya yung kagad. So, una pa lang, alam na natin kung ano yung plano nila sa bayang Pilipinas.
Tubig lang po, tubig. Tubig.
Pinag-uusapan natin ngayon, twenty twenty-five budget lang. Alam nyo ba na twenty twenty-four budget pa lang, mas malaki na ang budget ng D P W H kaysa sa uh,
Salamat. Kain muna tayo guys. Kain muna tayo sa sulok guys.
nasa batas natin na dapat ang pinakamalaking allocation ng budget natin sa education.
Dito muna tayo sa sulok, kakain muna tayo. Nagutom na eh. Dito tayo sa sulok muna, sa sulok.
Pero since twenty twenty-four budget, eh, mas malaki na yung budget ng D P W H kaysa sa D At gagawin yan twenty twenty-five. Sa tingin ba ninyo, sa nangyayari sa bayang Pilipinas ngayon, nagnakaw sila twenty twenty-five lang? Sa tingin ninyo? Sa tingin ninyo?